Langya. Hindi ko siya mahawakan eh. Pag pinindot ko, dito kasya sa butas. Diretso na tayo C, C sa C five. Shit. Ang hirap pala nitong motor na to pag may angkas. This is not good. Sa previous bike ko, better yung S V sa may angkas. This one is shit. Ang hirap. Masarap dalhin pag mag-isa ka lang. Pero pag may angkas, Diyos ko po. Lalo pag ganito. Di ba? Not this one. Standard bike to pero grabe. Hindi ko kaya. Ngawit ka talaga dito pala pag may angkas. Laka! Ah, ito mo yun? Ayun o. Ayun o, ayun o. It's so wild. Diretso lang, di ba? Sa S L E X. Ah, meron dito. Sa may gilid. Ayan o. Ayan. So, pipila tayo down. Pun- puntahan mo nga, magtanong ka nga. Baka may pila kasi.
Bababa ko.
Yep. Sige, ikaw na bahala. <laughs>
Grabe naman, hid na yung kamay ko.
Bakit?
Sakit na. Ito, dito, oh, malamig na malamig.
Hmm. Oo.
Grabe.
Ito si kuya oh. Eh, magpi-fill up kaya yata nun. Ay, ganun. Ayan. Tambay lang tayo dito.
Yan, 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 yan. So, you gotta fill up. <sighs> Ito lang yung pupunta. Aray ko, shuck. Bianca! Bianca, sinusuli mo kasi ito. Sakit ah. Sakit ah. So, fill up mo to, and then what's gonna happen?
Lohano at Gmail.
At gmail dot com. Pwede ba tayong...
Ano ba ikaw make?
Ha?
Suzuki?
Suzuki
Suzuki ano?
twenty nineteen. Ay, G S X S seven fifty.
twenty nineteen?
Oh, yes. twenty nineteen Moda.
Color black blue?
Yeah, black blue.
Ah, dito pala yung model. Ay, yung year. Sorry. Plate number. Hereby I have Leslie Ramley. Signature.
Saan? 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 Saan?
Sa iyong name.
Ano to? Ah, okay.
Yan na, sila na yan. Sasabihin ko daw.
Yan, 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 yan. Wow! Di pa to nakakatikim ng expressway eh. Sa buong buhay niya. So, lagyan na natin para makagala tayo. So, this is South Luzon. Ay, South Luzon. <laughs> S L E X. South Luzon. Next natin is Norte naman. Norte.
Ano kayo ah?
Ha?
five hundred i-load ko.
Oo, sige.
Sige po.
Thank you. So, bago pala mag... Bago mag-September, no? Di ba, di ba, deadline tama, September. So, twenty-five, twenty-four na ngayon. Ilang araw na lang. Dapat makapag-North pala ako. Ano gagawin?
Kasi yung mga may naglalagay pa.
Ah, paano yun? Ayan na yun? Sinabi mo na wala pa tayong ganon?
Aling wala pa.
Eh.
Tatawagin nga.
Ah, okay. Tatawagin, tatawagin. Sorry naman. Ay. Sige lang. Take your time. Wala kami ibang gagawin kundi ito lang. <sighs> Actually, ito lang talaga yung pinunta namin dito eh. Para sa R F I D. O, diba? Ang linis naman ng bike na to. May A B S na to, may T C pa to. <coughs> Wala lang akong belt.
Nalalaglag.
Walang, <laughs> walang belt eh.
Grabe, buhay pa pala talaga yan, ano? Ah, shoutout kay uh, aking friend. Sino ba? Saan natin papalagay ito? Hindi pwede dito, nagka-crack na nga to eh. Dito, dito na lang. Subok na kasi to eh. Subok ko na to sa S V, di ba dito?
Dito mo.
Subok na na gumagana eh.
Pagka dito hindi nakikita.
Hindi kasi bibili akong bagong headlight eh. Palitan ko to eh.
Ah, okay. Di dito na lang. Sabihin mo na lang kasi palitin na to.
Oo.
Ayun, oh.
Hmm. Ito na siya, ito na siya. Tabi, tabi. Bro, subok ko na dito.
Dito sa kung
Yung isang bike ko dito nakalagay eh.
Sir, dito sir, kaya ba?
Ba, dito kasi papalitan ko to eh. Oh. Nag...
Dito sir. Kaya tanong.
Pwede mo bang baba na konti kasi yung isa pa, di ba? Wala, eh, di na ba, di ba combine ngayon?
Ah, di pa sir.
Ha?
Di pa.
Anak ko, dalawa pa talaga.
Dahil papalagay pa tayo yung isa pa.
Wala lang nga.
Baba mo konti kasi lalagay ko yung isa.
Okay sir.
Okay lang ba to? Parang madulas eh.
Sir, tatanong ko muna sir. Tatanong ko muna para sigurado tayo.
Kung?
Hindi ko muna ididikit, tanong ko muna.
Oh, sige.
Para sigurado.
Kung combine na?
Hindi, yung sticker ba? Pwede kayo kabit. Baka mamaya kasi di.
Yung, yung bike kong isa ganito, dito nakalagay dalawa eh.
Oo. Pwede sir.
Gumagana.
Ah, sige, dito.
Pag ano?
Pwede, di ba?
Pwede yata yan dito.
Gumagana yung akin pero yung isa ko.
Magkano dito sir?
Oo, oh, dalawa. D- dito.
Autosweep rin.
Oo.
Autosweep.
Oo, oh, Autosweep saka ano.
Easy trip.
Oo, dito.
Dito, dito. Dito na lang banda.
Oo, kasi yung isa dito ko lalagay.
Dito banda.
Oo. Kasya ba? Tama ba yung size? Kung saan na kasya? Hanggang saan? Ayan!
Nakaganyan siya mangyayari.
Pwede, pwede.
Ganyan.
Eh, tinitrace ito, di ba?
Ito, ito yung pinaba.
Oo, ayos yan.
Ah, sakto lang pala.
Sakto lang. Oo. Okay lang ba yan? Parang madulas eh.
Madulas nga sir.
Hindi, nalagyan ko kasi ng ano pre, na-wax ko kasi. May alcohol ka?
Oo, may
Ito, alcohol kuya.
Oh.
Pwede ko din yan maglagay nito. Pero, kaya yan dito?
Hindi, babaluktot yan dito yung antena eh.
Ayun nga, babaluktot nga eh.
Dito sir, pwede.
Diyan?
Yes sir, fender.
Eh, sabi ni sir, yung dating big bag dito daw.
Nat yung aking isang bike dito nakalagay eh.
Yes sir. Ito din maganda na yun.
Kasi babal babaluktot.
Pagka dyan, ayun, babalik ko kasi
Ganito rin yan eh.
Babaluktot kasi. Ayan, ayan.
yung antena dyan eh. Hindi mo, oo.
Ito ba yung antena?
Oo, oh, hindi para sir.
Ah.
Babaluktot yan eh.
Dito na tayo. O dito pwede?
Hindi.
Sabi nga, ito, tatakpan na yan na ito.
Malayo.
Pagka ano, sa ibabaw.
Oh, di, dito na lang sir.
Dito na lang daw. Sige.
Kaya pa muna sir.
Ay, alcohol, alcohol. Asa yung pamunas?
Maganda-ganda yung kabit.
Ito, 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 ito. <laughs>
Para suwabe.
So, yung...
Panyo nyo pa ginamit niyo sir.
Wala na tayong pamunas, pinamunas.
Hindi, dulo lang naman eh. Sayang, dito sa S V gumagana eh.
Hindi, naninigurado lang sir para sure ba.
Pitin natin yung gilid.
Ano, limang taong gumagana. But anyways, pwede naman.
Bumili ka na lang kasi.
Kuya, straight mo ah. Kasi wala nang balikan yan eh.
Hindi sir, ako bahala sir.
Oh, straight yan. Straight yan.
Hawak mo na ka sir. Sure lang.
Gag- gagana na ba kagad dyan?
Opo.
Ah, okay.
Ako, sir, muna.
Ito isa.
Mababasa yan kahit ganyan kababa?
Opo, ma'am.
Oh, straight. Straight ba kuya? Straight?
Tago na eh.
Ayaw akong tumingin. Kinakabahan ako. <laughs> na, na, napapwersa ako. <laughs> Ganun ano.
Wala ka nang magagawa.
Yes. Ano to kuya? Ito.
Copy namin yan, sir.
Ah, kabi.
Kanila yan, i-attach yata nila doon.
Parang may kopya kami, kodigo.
Dito yan sa kanila.
Pero okay na yan, sir.
Okay.
Kuya may
Ito na yung card nyo.
Ito na po.
Ayan, resibo.
Kuya may U-turn ba dito?
Ayun po. Diba yung ngayon, may YouTube po yan dyan. Dito lang, dito.
Ah, pwede na din pumasok doon ano?
Nakita ko yung open dyan eh.
Ah, sige sige. Thank you.
Ah, yun.
Ayan, okay na.
Thank you po.
Thank you. Sayang yun ah.
Okay naman pala dyan na lang.
Tab tabingi yung lagay ni kuya.
Oo.
Sige na, hayaan mo na. Ano ba yan si kuya? Dapat ako na lang magkabit eh. Hayaan mo na. Sa dami ng kinakabitan ni kuya, tumatabingi pa din siya.
Hindi kasi naka, ano, nakatagilid.
Hmm. Ah, baka pwedeng tanggalin yan.
Oo, tapos, ganon.
Uy, huwag. Hayaan mo na.
Bakit?
Hindi tuloy maganda. That was easy. So, hindi pa daw combine. Hindi pa, hindi pa combine yung easytrip tsaka ano. Yeah. Uh, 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 Autosweep, hindi pa combine. So, dalawang sticker pa rin tayo. Ah, sana ako na lang nagkabit. Iusog, usog-usog ko lang naman dito. Tabingi tuloy. Ang pangit.
Hindi lang eh.
Ito pala yung antena. Tama ba?
Antena nga daw yan. Bawal daw yan mabaluktot.
Eh, ba't sa S V gumagana? Doon yun eh. Sa S V?
Baka naman straight yung kay S B kaya.
Hindi, ganyan din yun. Sayang.
Saka tayo iikot na tayo. Pabalik na tayo.
Hmm. Ay, ay, ay. Oh, well. Tabingi, pero alam nyo, five hundred lang, five hundred lang naman to eh. Gawin natin. Uh, balik tayo dito, palit na natin to. <laughs> Sabihin natin na punit eh. Walang ya. Ay, check out my new gloves pala. Ang hirap naman ng gloves na to i in ikabit. O, tinan mo, pag mag-isa ka lang. Oh my God, help me! Ayan. Anyways. Ano, gusto mo bang... Ang higpit naman. Gusto mo pumasok ng S L E X?
Saan tayo
Uh, unang exit yata niyan, ano eh. <clears throat> Huwag na, baka matraffic dyan.
Ko?
Maraming bakasyonista. Tabingi talaga. Nainis na ako. O C pa naman ako. Huwag na natin pansinin. Huwag na <laughs> pansinin. Si kuya naman eh. Sa dami ng kinabitan, tumabingi pa talaga. No? Ano ba yan? <laughs> Ah, di ko naman nakikita. So okay lang. Ayun o, di ko nakikita. Asa yung card?
Kapag dapat yung nakalagay
Ito si kuya, araw-araw nagkakabit ng ano, tumatabingi pa talaga. Teka lang, teka lang, teka lang. How do you guys do this? Wala ko. Ah, yes. First time. Okay. Teka na. Ang bilis ng kumuha, ano. Ito, di ba? Ayun, oh. Ito, oh. Hindi na tayo papasok. Baka, ano, baka umulan, no? Next time na tayo papasok. Next time na. Yeah, yeah! <laughs>